Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na buong-buo ang tiwala niya kay Vice President Sara Duterte. Binigyang diin ng Pangulo na mas matibay ngayon ang kanilang samahan at buong uniteam. Si Kenneth Paciente sa detalye. Rise and Shine, Kenneth.
Sa harap ng maugong na balita ng umano'y planong pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte, binigyang diin ni President Ferdinand R. Marcos Junior ang kanyang patuloy na suporta sa Vice Presidente. Ayon sa Pangulo, hindi nararapat na ma-impeach si V P Sara.
Binabantayan namin ng mabuti because we don't want her to be impeached. Uh, we don't want her to, she does not deserve to be impeached. Uh, so we will make sure that uh, this is uh, something that we will, that we will uh, pay very close attention to.
Dagdag pa ng punong ehekutibo, hindi na raw bago ang mga ganitong uri ng issue lalo na sa high-ranking officials, lalo't may ilan anyang individual ang taliwas ang nais sa naging resulta ng nakaraang halalan.
Uh, so I guess it's just the, it's just a continuing evolution of that, that, that thinking na basta ayaw namin dyan, tanggalin natin, impeach natin. Eh, wala, wala, wala naman siguro at uh, uh, we, we, wala naman sigurong dahilan kung hindi lang ayaw sa amin. That's not, uh, that's not a reason to be impeached.
Pinabulaanan din ni Pangulong Marcos Junior na may lamat na umano ang Uniteam at binigyang diin na mas tumitibay pa ang grupo. Ipinunto rin ng punong ehekutibo ang anyay political development sa grupo nitong mga nakalipas na buwan.
These are the same people that talk about impeachment. They are also the same people that, ah, wala na, nagbaklas-baklas na yung unity team. Hindi totoo yun. Tignan na lang ninyo mga political developments in the past few months.
Binigyang diin din ng Pangulo ang maayos na personal na relasyon nila ni V P Sara at wala anya siyang ibang nakikita kundi ang maayos na trabaho nito sa Department of Education. Kumpiyansa naman si V P Sara sa suporta ng punong ehekutibo.
Itutuloy ko lang yung uh, sinabi ko why I think that I still have the trust of uh, President Marcos. So ulitin ko lang, I believe I still have the trust of uh, President Marcos Junior Why? Because before he left, uh, he, I asked him about the impeachment and he told me uh, the truth that he knows about the impeachment.
Lumutang ang isyu ng impeachment laban kay V P Sara matapos tanggalin ng Kamara ang hirit nitong confidential funds para sa susunod na taon at pagsibak kay Pampanga second District Representative Gloria Macapagal Arroyo bilang Deputy Speaker na kilalang kaalyado nito. Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.